Walang root face.
Mag mag-root face ako.
Para
Ay, mas maganda pala ba?
Hindi, mali mali pwesto.
Wala na, wala na.
Sa F C O pala yung ano, yung dapat may root face.
Sa G hindi pwede.
Hindi, di ba nung ano tayo?
Yung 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 one G, dalawang pasada yun.
Nakatayo lang to, nakita ko lahat. Nakita ko ng video.
Nakatayo nga pag sinabi, sige, one G, tira. Pagkatapos penetration.
Malamang nga pinakano niya, backweld niyan, ano, yun yung four G. Backweld sa likod.
Pag one G, pag sinabi niya, sige, tirahin mo one G.
Sa penetration.
Hindi, yung one G, yung sa tapping, tapping na niya.
Mas madali pag one G.
Yung sa ano, hot pass na niya.
Kaso masanay tayo sa three G. Masanay tayo sa three G. <laughs> Hindi tayo sanay sa one G, no? <laughs> Maumbok tayo pagka ano. Basta gawin nyo lang, dapa. Kung schedule pa tayo na ito ng trade test, ha?
Ay, interview diretso na. Ito na lang siya. Pagpasa ng papel doon.
Ha?
Pagpasa ng papel doon, dalhin doon, interview.
Yung tanong, willing ka ba umalis? Pag wala na yung employer, pasado na yon.
Sa two, sa one G magle-layer, di ba?
Ha? one G? Di, huwag ka mag-layer. Buuin mo. Sa two G ka lang magle-layer.
Ano ba magle-layer?
Huwag ka magle-layer one G. Sa ano training lang natin yun. two G lang layer. Lahat ng ano, tulay ang ano lang. Depende yung kung ma makakapal. Eto kaya na to eh. Tingnan mo, nipis, nipis ng root piece, kakainin mo na yan sa ano. Papangit lang hinang mo pag nag two G ka.
Ha?
Diretso na.
Wala problema.
Hot pass, pag hot pass, diretso na.
Wala.
Sa, ha?
Ang ano natin, M I G.
Pag, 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 ha?
Pag isang pasada lang.
So, mabilisan lang.
Isang pasada lang.
Pag nag- maganda yung ano nyo, root pass, okay na yon. So, ganun lang kabilis mag-trade test. Kasi ay, employer na mismo yung mag-ano, titingin. Na, ayan, eh, yung mga ano to, si tanong sabihin mo. Kapag pangit yung root pass, i- yung appearance na nung capping, gandahan mo na. Surface na yun eh, posible hindi mo pa mapaganda. Ha? Walang sira-ceramic.
Basta kailangan lang malinis.
Wait lang ha, marami nang bumabagsak, wait lang. Wala, okay lang. Isipin mo ah, yung art, pareha-parehas lang yung process, nag-iba lang yung machine. Basta tandaan nyo, tatlo lang ang pwede nyong lagi pag humarap tayo sa booth, ano yung dapat natin tandaan? Mga welder kayo, di ba? Pero hindi nyo alam.
Safety.
Kahit anong process yan, tatandaan nyo lagi yung tatlo. Ano yun?
K S A.
Di given na yun.
K S A.
Amperahe, given mo na. Ano ka ba, electrician? Ano? Ano pa? Yung five essential. Ano yung five essential? Kita nyo na, hindi nyo alam, mga welder kayo. So, nagkakatalo lang ang mga welder. Sabi ko sa inyo, kahit anong process yan, nagkakatalo sa angle, nagkakatalo sa gap, nagkakatalo sa speed. Pag yan, wala yung tatlo na yan, malamang. So, hindi nyo yun alam. Kahit ano, ismaw man yan, imaw man yan, gitaw man yan. Kahit anong process, basta yung tatlo, nasa isip mo lagi. Tama ba na malayo ang gap?
<laughs> Welding.
Tama rin ba na malapit yung gap? Yung sobrang lapit. So, dapat kung tatandaan nyo, mabilis ba kailangan? Eh, lalo na kung automatic yan. So, yun lang ang tip ko sa inyo.
Parang, parang sila sir lang kasi yan.
At saka yung Yung daga mo tumatakbo-takbo dito. Madali lang naman ipasa, madali lang yung ano, yung trade test. Pag maganda yung road pass, pasado na yan. Yung mga F-cover dito, ano, nasan mga F-cover? So kalimutan nyo muna na makapal yung ina, ano nyo. Ang kakapal yung lubog na yung barko, kita pa yung hinang nyo. Gusto ng employer, pino lang. Kung gaano lang kalaki yung gap, ganun lang gusto niyang makita.
Ginaw pre.
Yung iba, nagwa-wash bit pa. Ah, puno, hindi pa nagkakaping, puno na. So, ganun lang ka-safety yung gusto ng employer.
Manipis daw, manipis ang tirada, ibig sabihin mahinang, mahinang amperahe lang yan, sakto lang.
Kaya yung mga F-cover, kalimutan nyo muna. Sanayin nyo muna na pino.
Wag, wag ka magpapakapal.
So, yan yung ano, niready na namin.
Ibig sabihin hindi mo kailangan ng mataas na arc point.
Sinabi ko na nga kanina, di ba? Tinatanong niya, F-cover siya.
May bibili naman. Kaso
Ano sabi ko kanina? Given na yung amperahe. Ang problema mo na lang, ikaw. Ang kalaban natin, sarili natin.
ibig sabihin, hindi, nakaset up na siya.
Maganda yung unang, yung unang tumira, tama yung ampera, tama yung voltahe.
Given. Hindi na, kumbaga hindi na gagalawin.
Pagdating sa'yo, iba na. So, di ba? Anong may problema? So, intindihin niyo lang yung ano.
Pero wag pa rin kayo magbe-base sa yung nauna.
Sino yung tapos na na-interview?
Tingnan, mag kumuha pa rin kayo ng test plate.
Yung mga tapos na na-interview. Yung mga bumalik lang ngayon, bumalik uli. Yung mga bumalik, dali natin to doon, itataking natin para mawala na yung daga nyo. Ihinang na natin doon. Kayo na yung magtataking. Magdala kayo ng P P E, hindi pa pogi doon ha, may P P E dapat kayo. Para yung daga nyo, mabawasan na. So, isa-isa, bawat tao kung ano. Huwag nyo pag-iwalayin na, pares-pares yan. Ano, ma'am, magtataking ko lang.
Sulat mo na ako. Nagbablog ako eh.
Maiwan lang. Yung mga na-interview lang, ay, wag na yan, wag na yan, wag na yung nasa baba. Hindi yan kailangan i-reject yung nasa baba. Yan.
Mukhang babalik pa tayo sa trade test eh. Konti lang yung ano, update ah.
O, punta na. Tataking lang natin yan, tapos balik.
Sabi ko kasi magsipunta tayo na nakaraan.
Kaso sila galing na sila nung nakaraan.
Oo, oh, nung Sabado.
Sandali lang yun.
Galing na sila ng Sabado.
Lahat ba nakapag-attendance na?
Hindi, hindi na tradetes.
Nakapag-attendance na lahat?
Hindi pa po. Ba't di niyo binigay sa akin?
O yung hindi pa naka